Ngayon ay November 1st, it's almost 5 o'clock in the afternoon. Dumaan muna kami dun sa bahay ng aking biyanan, pero wala siya. Kinuha namin yung susi and then papunta na kami dun sa puntod ng aking biyanan na babae. Maglagay ng kandila doon. It's almost 5 to 7 minutes walk from the main house.
Doon
na pa kami diay balay?
Ay na, adda gayam isuna ditoy, sursuroten mi kano.
Tayo may ni iso.
Iso? Alaem laengen kaya diay maysa, Jeter, ta ipan mo diay kua. Idiay iyeg ta no mapukaw ni lolom ket at least adda ti kua.
<laughs> Ay, iyang ninyo, iyang ninyo. Wen. Bigyan din lang si ano ay salos siya. Nan picture nan na inter nan lamintak nan si apid ay inigwak. Ay balo-balo nan si nalakay kan sa si. Nan lamintak ay siya.
Gathering da ijay. Uy, nayon mo. Dito ko sa upat, dito baba ni. Ay. Intugkel diay lakay daytoy. Kundi ay. Tugkel ko diay maysan. Tugkel ko daytoy. Daytoy ti intugkel ni Jeter. Tugkel ni Daddy. Intugkel ko dayta dua, dayta. Tugkel ni Daddy di. Tugkel ni Joel dayta. Ay, ni kua daytoy. Ni Birthday ijay. Birthday ba? Tugkel da idiay baban.
Adi man igkoy ko ay palalo. Ay,
ulay ka nga, tuman ay sana. Sa katabing bahay, nagga-gathering sila, nagkakape-kape yung mga tao doon. Kamit, mother. Kamit, mother, ah. Yes. <laughs> Nabubusog.
Payat sa lang kasi ay, adi ko na po din ng tata. Sani, anak, sa loko.
Sunday.
Sunday.
Ay, kaligay exhibition na yung sala.
Nina-breeding na aso duwani ya.
Ay, ipayo, payo sa.
Sige pa, ag-asawa na gila. Dati dua nga kandila. Uy, hindi ko rin papakdil dati pa, pinanito dan.
Kano pa waday bais na nga to na ito eh.
Uy.
Chika-chika with Father while heading home. Oh, ayan, oh. <laughs> Magana siyang magkwento habang naglalakad, nagkukwento-kwentuhan tong si Father. Machika din ang father-in-law. O, ayan, oh, magana siyang magkwento. Malakas ito, 76 years old na niya.
Ay. Sige. Ay. Oh, tama. Ito, ito, baka udan, Alvis.
Lumaos kami.
Home na tayo. Alam niyo, ang dami-daming nag-i-invite ng food, kaya lang fully loaded tayo. Merong salad, cake, suman, kape, kung ano-ano. Kaya hindi na rin tayo kakain ng rice ngayong gabi. Mag-shower na lang and then go to bed. Kasi bukas, November 2, bibiyahe ako going back to Baguio kasi the following day is back to work na. Work, work, work na naman. Alam niyo, pag rested ang katawan at nakabakasyon ka, alam mo, gusto mo pahinga na lang, parang ayaw mo nang bumalik ng trabaho, but wala pa tayo sa retirement, kaya we have to go back to work pa rin. This is how we spend our holiday. Bibiyahe ako sa Baguio bukas, pero si Jethro maiwan siya dito. Maiwan siya dito sa Bontoc, Mountain Province. So, that is our holiday for the Semana Santa na puro mukbang. Tapos sabi nila sa akin, "Uy, ang payat-payat mo." Ay naku, puro mukbang na nga eh. Ayaw ko nang kumain. Happy holidays and lapit na naman ang weekends, di ba?